Pag nakuha mo sa'yo na. Kaya lang mag-ingat ka sa palo ko ha. Ah.
Tangina ka.
<laughs> Wala, wag, wag kang iiyak. Oh, wag kang iiyak.
Ayoko, natatakot ako sa'yo.
<laughs> Dali! Pag nakakuha niyo sa inyo na.
Tingnan tingnan mo si Abby, tignan mo yung mukha ni Abby. Tignan mo yung mukha ni Abby.
Uh, <laughs> hindi. Bawal nga. Dito lang. Oh.
Tignan mo yung mukha ni Abby.
Sige.
Dapat wag ganyan.
<laughs>
Ma, mabilis. Ako naman, ako naman.
Oh, di pa nga eh.
<laughs> Ayan na, nakuha ko na.
Dalawa kayo. Ay, di pa. Di pa naman eh. Ang mandaraya kayo ha. Diyan ka.
Saka next, saka next.
Dito ka, Bi. Dito ka.
Dito ka.
Tabi tayo. <laughs> Dalawa tayo.
Hindi mo pwede eh.
Sino yung mapalo sa atin?
Yan. Ang makuha nyo sa inyo na. Teka lang. Hindi makita eh. Okay.
<laughs>
<laughs>
Konti naman yan.
Hinaan mo lang.
Oh, hindi. Siyempre, kahoy ito eh.
Grabe ka naman.
Maalis ka dyan.
<laughs>
Paano yun? Dapat, ba't mo?
Papal. <laughs> Teka, time out. Magulo ka rin eh.
Ala!
Alam mo ah, mas mabilis ako.
Oh, sige.
Go.
Sige. Wala pa. Teka lang. Wala pa nga eh.
Pag yan masakit.
Pag na, natural.
Masakit talaga, lakas ng palo niya.
<laughs> Basta kung makuha ka niya na. Yan. Hindi pwedeng ipon-ipon kasi makukuha.
Nakita, nakikita ba ang pera?
Oo, kikita. Kasi pag inipon-ipon ko, isang dakutan lang nyo. Hindi mo pwedeng isang dakutan lang. Ah.
Layo naman ng twenty.
Game. <laughs>
<laughs>
Ah. <laughs> Sige.
Nakuha na yung bente.
Sige.
<laughs>
Bahala kayo.
Natakot ako. <laughs> Natatakot ako baka mapalo ako. <laughs> Dali, Bi.
Ang layo naman ng pera.
<laughs> Dito.
Tama lang yan. Bawal doon. Diretso lang.
Ma, ikaw naman. Nakaano na ako.
Hindi, pares kayong dalawa.
<laughs> Ayoko na.
Eh, walang ayawan nga yan.
Ipantay mo doon sa pera.
Oh, sige, pantay.
Patong. Dito.
Madaya naman kayo. Lahat naman yun. Maku- lahat naman makukuha
Ganyan, no? Para ano, malapit. Mahirap makuha.
Sobrang layo eh.
niyo eh. Oh.
Madaya ka rin eh.
Oh. Hindi pwede patong-patong kasi isang dakutan lang yan.
Oh.
Ah, game.
Okay. One, two, three.
<laughs> Ang lakas.
Sige, basta.
<laughs> Ano, sige basta. <laughs> Ano, sige basta. <laughs> Huli! <laughs>
Wala pa.
Huli! Huli!
Wala pa eh.
Si Mama, <laughs> natatakot.
Ang sakit kaya niyan.
Game mo. Game na, Abi.
Ba't mo binalik yung twenty?
Game. Walang daya yan. Sigurado mananalo kayo.
Ganyan, no? Pantay.
<laughs> Sige.
Yan.
Sige.
Nandito lang kasi.
Ah, sige.
Ako muna, Bi. Ikaw naman, Bi.
Baka mahampas mo si Mama.
Maga talaga yung kamay niya.
Ang layo naman eh.
Ang daya, dito, dito lang palo mo.
Oh. <laughs> Sige, dito lang ha. Oh. Oh, sige.
Ganyan lang, oh.
Oh, game.
<laughs> Pag tinaas niya, Be, ipasok mo yung kamay mo, Be. <laughs> Ayoko na. Sumakit na.
Mahaba na yan. Okay na yan.
Madaya. <coughs> Madaya sila. Oh. Hindi nila nakuha yung pera, oh.
Ayoko na.
Madaya eh.
Nakakatakot yung pamalo mo. <laughs>
Ikaw?
Yung ako. Ako nga nag